Update po tayo ngayon. So, almost 3 weeks na po yung baby ko. So, hindi ko na naipakita dito sa video, guys. So, ayan, update muna ako sa buhay ko. Yes. And yeah, antok na antok pa din. And sobrang laki na ng eye bag ko. Kasi yung baby ko, guys, is gising po talaga siya sa alas 12 ng madaling araw. Yes. Hanggang 3 o'clock. So, 4. So, pagdating ng 3 is matulog na siya. And yeah, sa araw ay tulog siya. So, kaya minsan, hindi po ako nakatulog sa araw. So, hindi ko siya nasabayan kasi iba talaga, hindi ako nasanay, guys, eh. So, kumusta na kayong lahat dyan? And ito ako, medyo nanaba na. Hindi nagkaroon ako ng tagyawat dito, kulani sa leeg. So, nag-worry talaga ako, mga mi. Kasi akala ko naman kung ano tong nasa leeg ko. Pero anyway, hindi na po ako nag-worry kasi parang kulani na to. So guys, namamaga talaga yung mata ko. Yeah, sobrang maga na. Nangingitim na din. So, maganda tong cellphone na to, guys, kasi libre lipstick na siya. So, hindi na po ako nagle-lipstick kasi may free <laughs> lipstick na po dito sa video na to. So, pasensya na po. And yeah, maganda talaga, guys, kapag ano, naka-breastfeed talaga yung baby kasi just in case na umiyak sila, pagutom sila. So, ayan, didi agad sila. Unlike sa bote, yung nakabote kasi is kailangan mo pang magtimpla, ganun, ganun, parang hassle na. Pero maganda din to. And yeah, malapit na magwa 1 month ang aking baby. And kahit pagod, pero worth it naman. So, ito pala, ganito pala ang buhay mommy. Charing. <laughs> And charing, charing, charing lang. So, anyway, bye-bye, guys. Yun lang ang update.